Isinusulong ng isang mambabatas na daanin sa timbangan ang bentahan ng itlog sa mga palengke. Yan ay para matiyak na wala raw dayaan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Itlog ang isa sa mga pangunahing sangkap sa panindang bibingka ni Magdalena Castro. Kaya sinisiguro raw niyang dekalidad ang itlog na binibili niya. Pero pagdating sa diskarte ng pagpili para makamura, may pagkakataong tingin niya nagugulangan siya.
Na-experience ko yung ano, yung dun nga dun sa binili ko na large siya, pero ang size lang niya is medium.
Depende sa size o sukat ang presyuhan ng itlog sa mga palengke. seven pesos and fifty centavos ang small, seven pesos and eighty centavos kapag medium, eight pesos ang large at eight pesos and fifty centavos naman ang X L na itlog. Pero naniniwala si Agricultural Sector Alliance of the Philippines o A G A P Party List Congressman Nicanor Briones na nagkakadayaan sa ganitong sistema.
Meron kasing uh, nagbebenta ng itlog, uh, sa tingin ng iba, sa halip na medium, mukhang small. So ibig sabihin, maaaring ang, ang dala nila galing sa farm ay small, pero may possibility na nabebenta ng medium. Eh tayo namang mga, mga consumer naman, hindi nila kabisado ang uh, lalaki talaga ng itlog, kung yan ba'y small, medium, or large.
Itinanggi ng ilang tindera ng itlog sa Blumentritt ang umano'y dayaan. Nakabukod na raw ang mga itlog depende sa laki pagka-deliver sa kanila. fifty-one hanggang fifty-five grams daw ang timbang ng small, fifty-six to sixty grams sa medium at sixty-one to sixty-five grams sa large. sixty-six to seventy grams naman sa extra large habang seventy-one to seventy-five grams sa jumbo na itlog.
Sa farm pa lang, tinitimbang na yan. Tinitimbang na yan kung saan lalagpak yung kung small, medium, large, X L. Kabisado na namin yung size nila. Pagka lumiit, nagko-complain kami. Mahalata din namin yun eh.
Pero sabi ng Philippine Egg Board, may ilang nagtitinda na talagang nanggugulang.
Sa palengke, matagal nang ginagawa yan, yung upsizing na kumu- kumikita na sila doon sa size na itlog, pero gusto ng ibang mga nagtitinda na mas lumaki yung tubo. Yung medium na mas mababa ang kuha nila sa farm, binibenta nila as large.
Kaya para kay Briones, para talagang magkaalaman, dapat may timbangan sa mga tindahan ng itlog.
Ang isa yung sinasuggest natin, magkaroon ng timbangan. Uh, may display kung anong timbang ng medium, ng large, ng uh, X L, small, at ang ating mga consumer, pwede nilang i-test kung tama yung sizing ng nagbebenta.
Mm-mm.
Ang problema lang sa ganitong sistema, takaw basag.
Pinag-aralan na namin dati yan.
Oo.
Una sa lahat, iba-iba yung lagayan ng itlog eh.
Okay.
So, kumbaga mag-double, triple handling ka pa, eh, baka tumaas ang insidente ng mababasag yung itlog.
Kaya ang ilang tinderang nakausap namin hindi payag na timbang-timbangin pa ang mga tindang itlog.
Eh, 'pag nabasagan ka diyan, wala na, lugi ka na. Eh, meron naman mga suki na 'pag nakabasag hindi naman nila babayaran 'yan, eh. Eh, siyempre kami magsho-shoulder din, eh, di wala na, lugi na kami.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.